Hi, hello. Uh, welcome back mga kamaster. Actually, andito ako sa lugar ng Morong, uh, sa unahan ng Teresa, Teresa Rizal. So, sakop na to ng uh, Rizal. So, iba-vlog ko lang itong uh, area na ito. Um, uh, yung nabili ng uh, mother ko sa around one thousand five hundred square meter. So, gusto ko lang uh, may pakita sa inyo yung uh, lugar na napaka ang ganda ng lugar dahil napakatahimik. Uh, marami mga puno ng saging, may mga kung ano na mga klaseng puno. So napaka fresh po ng uh, area. So anyway, papakita ko lang sa inyo yung uh, surroundings ng uh, lupa, tsaka yung mga lahat ng mga puno, yung mga nandito. Uh, ayan po mga uh, kamaster. Yeah. Sayang yung mga puno ng saging, uh, natumba gawa nga nung nakaraang bagyo. Yung uh, Ulysses ba yun? Napakalakas ng hangin. Itinumba po lahat yung saging. Sayang, may mga bunga pa naman. So actually, kahit natumba yan, yung may mga ano naman siya, yung mga ano ba tawag yan, saha ba yan, o yung ano, may tumutubo ulit na mga maliliit. So darating din ng panahon, lalaki din yan siya, tutubo din yan. So actually, ito yung area, medyo madamo kay walang nag-aalaga dahil busy din yung uh, kapatid ko na bibisita rito dahil may trabaho din siya. So papakita ko lang sa inyo mga kamaster ito. Ayun yung saging. Tumba, sayang. Ang mahal pa naman saging ngayon. Ayan po. Tapos ito yung munting uh, munting kubo. Wala na. Bumigay na rin yung munting kubo namin. Gawa nga nang wala nang nag-asikaso. So siguro uh, may awa ang Diyos. Pag may time, ma-repair namin ito. Yan talaga ang bahay pag walang uh, mag-aalaga, wala, abutin talaga ng kasiraan. So yun po, ayun po yung kubo <laughs> namin. Wala na, wala na nakatira. Pero baka magawa namin ito ng paraan pag may time na. Papa-repair ko na lang to. Kasi sayang din eh. Ayan po siya. Kubo, ayan, puro damo. So napaka presko po dito mga kamaster, gawa nga ng ano, fresh air yung nalabas, hindi katulad doon mismo sa city. Masyadong uh, polluted na yung uh, area. Dito, nung sabi ng mother ko, nung sila pa lang, halos apat lang, apat lang sila dito na nagtayo ng uh, kubo. Yung time na yun, kasi nga sadyain ito, nasa tuktok to eh. Nasa bundok, bundok ng Rizal. Pero ngayon makikita mo, ang dami na ng mga bahay, nagsitayuan na siguro, nasa mga almost fifty na yata sila. Kasi yung bago ka pumasok dito, merong uh, nag, magtatayo yata sila ng ano, yung uh, may developer na magtatayo ng bahay. So yung bundok na mataas, pinatag nila yon kasi nga maglalagay sila ng kuwan doon, uh, uh, house and lot project yata ng gobyerno. Yun ang balita-balita. Kaya gaganda yung ano dito balang araw. Gaganda yung uh, uh, area na to. So sabihin magkaroon ng uh, development, madedevelop siya. So pagdating ng panahon, mag magtataas ang presyo dito. Yan ang gaganda. Kaya dapat dapat uh, kung mayroon kang lupa dito, dapat talaga ano mo, alagaan mo kasi hindi natin alam eh. Kasi parami na para, parami yung bahay. So ayan po mga kamaster, oh, kawang kawawa na itong kubo namin, oh. Ayan, nakapadlock na lang siya dyan. Ayan. Ang dami ng damo. Pero makuha natin yan. Pareho kasing busy eh. Walang walang uh, you know, walang uh, nag-aalaga. Walang ano, nanghihinayang lang tayo sa saging, oh. Pagtutumbahan ng uh, bagyo. Eh, may kapatid ko medyo masipag ay nagtanim ng mahogany, ayan, tumubo yung mahogany niya. Ayan. Ayan po mga kamaster. Share ko lang sa inyo. Napakaganda rito kung may area ka dito, magpag magbakasyon kayo. Oh. Si ano, fresh na fresh yung uh, hangin. Ayan, oh. Kala mo nasa ano ka tayo, dahil manok, tilaukan. Dati raw kasi dito wala talagang bahay. Yung mother ko lang ang ano dito, mga four to five ano lang sila nagtayo ng kubo. Ngayon makikita mo, kalat-kalat na yung mga ano, dami na, dami na mga pabahay. Yung mga bumili ng lupa. Actually wala rin walang titulo ito, mga right lang, pero siguro darating ang panahon bibigyan na rin sila ng uh, kuwan, ng ano ng gobyerno, uh, title pag nagkaroon na sila ng kuwan. Ayan po. Kita nyo lang. Oo. Ayan sila. Hmm. Kuwan lang siya.
Ayan. Pakaganda ng kuha niya, medyo malamig. May araw pero malamig siya. Ito, nagiba na yung ano, yung mga boundary. May boundary kasi ito dito eh. Pag ikuan mo siya, kaya dapat ito maayos talaga to siya pagdating ng kuan. May pag kung may panahon lang talaga kami. Pero ayan. Ayan yun. Ayan, medyo kuan na tumba yun. Ayan. Tingnan nyo na lang yung kuan ng panahon ng kuan. Mm-hmm. Ay, ang sarap mamuhay sa bukid mga kamaster. Ayan. Kamote, tanim ka dito ng kamote, gulay, yan kung gusto mo, nasa sayo. Basta sipag ka lang talaga magtanim-tanim dito mga kamaster, mabubuhay ka. Saka sa Manila, masyado ng polluted, mas masarap tumira dito sa mga probinsya. Lamig, oh. Habang awa ako sa kubo namin, tingnan nyo naman yan, oh. Hmm. Banggiba na. So anyway kamaster, yan lang po, no. Uh, sa next time lang po pag uh, vlog natin na uh, eh, ano ko muna ito, pahinga muna dahil medyo kuha na yung battery ko, bumigay na. Uh, babo po, salamat.